Ang ating title ngayong maghapon ay yung Bangkarote. Marami pong ibig sabihin yung bangkarote, isa-isahin po natin. Subalit, unang-una, nais ko lamang pong uh, magbigay tugon dahil ang dami ko hong natanggap na mensahe ngayong maghapon. Marami lang po tayong meeting, hindi ko na kayo masagot pa isa-isa. At uh, ngayon, ngayon, ngayon nga pong hapon, tayo ay uh, maggagayak uh, na maya-maya at meron tayong biyahe para hindi na po ako kinakailangan gumising ng umaga bukas. So, nagla-live po tayo dahil alam naman ho ninyo na nausog yung originally ay uh, oral argument scheduled for today, April one, two, and three ng Korte Suprema. Kahapon po ay nabanggit ko sa inyo mga kababayan na nausog po ito ginawang May nineteen, twenty twenty-five, alas diyes ng umaga. Hanggang doon lamang po yung ating pinag-usapan kahapon at uh, konting uh, uh, backgrounder lamang at refresher bakit umabot ang korte ang kasong ito sa Korte Suprema. Subalit, uh, maghapon ho kanina, pinadala rin sa akin yung link. Meron po kasing isang kongresista na pumirma sa blankong Bicameral Conference Committee Report ay nagpahayag, at ito po'y napabalita sa mga social media and uh, news uh, papers or newspaper na baseless, wala daw pong basihan yung ating petisyon sa Korte Suprema. Ayokong sagutin at uh, sinasabi nga niya na yung doon daw po sa enrolled bill eh walang blanco. At uh, buong respeto ko po sa Korte Suprema, tayo po'y tumalima sa kanilang kind reminder. Hindi naman po gag order yon, kundi very, very kind and uh, subtle reminder from Senior Associate Justice Marvic Leonen na aralin yung ating mga gagawing uh, uh, komento na hindi naman ito maging disrespectful sa court, hindi naman maging disrespectful sa process, at uh, hindi naman maging uh, parang uh, conditioning the mind of the court to favor one party over the other. Hindi ho, ano ho. Naobliga lamang akong sagutin sapagkat sinabi pong baseless yung ating petisyon sa Supreme Court. Let me just reiterate. Ang basihan po ng ating petisyon sa Korte Suprema kung bakit natin kwine-question yung twenty twenty-five national budget ay apat. Unang-una, hinijack po ng BiScam yung National Expenditure Program, yung panukalang budget ng Pangulo ng Republika ng Pilipinas. Pinakialaman nila yan.
At talaga namang mangled beyond recognition yung ating twenty twenty-five national budget, way beyond the actual, uh, figures pro, uh, proposed and presented by the Office of the President. Una po yun. Pangalawa, unconstitutional dahil binigyan ng zero funding o zero budget, bokya, ang PhilHealth. Eh hindi po pe-, pwede yun dahil paulit-ulit kong sinasabi na bago po kayo makuha yung inyong pinaghirapan, tuwing kinsenas at katapusan, bawas na po yung inyong tinatawag na mandatory contribution para sa PhilHealth. Ito po yung pangalawang ground natin ng unconstitutionality, that there is no way that the national government can propose a zero budget. But honestly, hindi naman nag-propose ang gobyerno ng zero budget. Pinakialaman lang po ng Vice kami. Meron pong allocation pinanukala ang tanggapan ng Pangulo. Subalit, nung dumaan ito sa Vicecam, naging zero yung funding ng PhilHealth. So, hinijack nga talaga ng Vicecam yung N E P. Pangatlong ground po natin, higit na malaki po yung funding o allocation na binigay ng Vicecam sa public works. Bawal po iyan sapagkat malinaw sa ating saligang batas. Napakaraming provisions. But let me just center on two provisions of our Constitution. Both can be found in Article fourteen. First, Article fourteen, Section five. Malinaw po dyan sinasabi na ang education sector shall be given the highest budget allocation or budget priority. Pag sinabi mong budget, pera yun. Budget nga eh. Budget. Malinaw po sa Article fourteen, Section five. Susugan pa po niyo yan ng Article fourteen, Section one, na sinasabing right of every Filipino. Karapatan po ng bawat Pilipino to have full access to quality education. Full access po sa quality education at all levels o sa lahat ng baitang o sa lahat ng grado. Malinaw po yan. So, yung patungkol sa education sector not receiving the constitutional directive to have the highest budget priority or allocation, violation po yan ng saligang batas. At panghuli, itong napaka, uh, nagbibida-bidahan po na kongresista, hindi ko na po babanggitin yung pangalan niya, masisira lang po yung araw ninyo.
Masisira lang po yung araw natin pare-pareho at uh, mapopromote lang yung kanyang walang kwentang party list na walang gawin kundi magbigay ho ng ayuda. Sinabi niya na in order daw po yung budget preparation, yung pagpasa ng budget, lahat, lahat daw po yan ay above board. Paanong naging above board? Isa ka pa, miyembro ka ng Bicameral Conference Committee, pumirma ka sa blankong Bicameral Conference Committee report. Kaya naman, uh, again, with all due respect to our uh, Supreme Court, sapagkat sinabi naman po sa maraming desisyon din, the media and the public have the right, has the right to know informations and matters concerning public interest, such as ano na ba ang estado nitong kaso natin for the declaration of the invalidity and unconstitutionality of the twenty twenty-five national budget. Malinaw po yan that the public has the right to have uh, access to legitimate information on all matters that is imbued or invested with public interest without fear of any punishment or without subject to prior restraint. Kaya po sasagutin ko lang itong nagpapakalat po ng fake news na wala daw pong basihan yung ating petisyon sa Korte Suprema questioning the constitutionality of the twenty twenty-five national budget. Ito po kasi yung pinagmulan niyan. Ulitin ko, pakita ko lang po uli ah, yung Bicameral Conference Committee Report. Ito po yan, pirmado, nakita naman ninyo eh, pirmado. At ang nandito po ay napakaraming blanko. Para lang ho, pangit kasi na magpa-gaslight po tayo eh. Yung pahintulutan natin sila na bilugin po ang ulo ninyo. Bagamat ngayon po ay April one, I do not want you to be fooled by any member of Congress na lumalabas ho sa pahayagan na wala daw pong basihan yung ating petition pending before the Supreme Court. Ayan po, linaw-linaw, minarkahan ko na nga po, blanco eh. Di ba? Blanco yan eh. Uh, there are eighteen items na blanco. Hindi ko na po ipakita sa inyo lahat. Just some, so that uh, to refresh your memory at i-debunk po natin yung fake news ng mambabatas na yan. Ano, member po ng party list yan na walang ginawa kundi mamigay po ng ayuda. Tatalakayin din natin bakit bangkarote ho yung title natin ngayon. Bangkarote sapagkat makikita naman natin kung ganito ho ang uri ng ating mga mambabatas, mga kongresista at senador, nagpapasa po ng six point three two six trillion national budget base sa blankong Bicameral Conference Committee report.
Ma, hindi po malayo na mababangkarote tayong mga Pilipino. At pag wala na po tayong pera, mangungutang po ang gobyerno. At pag nangutang po ang gobyerno, babayaran po natin yun. Babayaran po natin yun sa pamamagitan ng ating mga buwis. Ito pa ho. Para lang makita ninyo. No? Para lang makikita ninyo. And then of course, I'll go now to the page na pirmado ho nila kahit punong-puno po ito ng blanco. Sabi ko nga lagi, siksik, liglig, hitik, umaapaw sa blanco itong Bicameral Conference Committee Report. At uh, kaya tayo ay nagtungo na sa Korte Suprema para matigil na po itong malpractice na ito na pagsasalaula sa ating saligang batas. Hindi po natin ito dapat pahintulutan dahil pera po nating mga Pilipino ito eh. Hindi po private money ang budget. Ito po'y pera nating mga Pilipino. At yun nga ho, sa kabila ng panay blanco itong uh, Bicameral Conference Committee Report, ito po'y pinirmahan ng mga miyembro ng Bicameral Conference Committee. Tungo po tayo rito ha, pasensya na. At uh, napakaraming pahina. Although I folded uh, those that are relevant to the case and to my public discourse with you, mawala ah. Anyway, naipakita ko na po sa inyo itong mga blankong ito at pinirmahan po nila yung mga signature page, and this this uh, final approved, ratified, and filed Bicameral Conference Committee Report, na-file po yan December eleven. Na-file po yan sa House of Representatives Bills and Index Service. Kahit po ito ay blanco, pinirmahan po ito ng mga miyembro ng Bicameral Conference Committee Report mula sa Senado. Kaya nga po yung uh, notice kahapon ng Korte Suprema, pinatatawag po at hinihingi ang presensya ng uh, chairman ng Committee on Finance ng Senado na si Senadora Grace Poe. On the part of the House of Representatives, pinatatawag din po ng Korte Suprema at required ang presensya ng congresswoman po ng Marikina, yung Stella Quimbo. Yung nagsabing wala daw pong blanco nung simula at nung ipinakita na namin at nagkaipit-ipit na, ang itinuro, ang inilaglag ay yung mga miyembro ng Technical Working Group ng Bicameral Conference Committee Report na empleyado po ng Senado at ng mababang kapulungan. Kaya po sa pagdinig na gaganapin sa March, uh, sorry, May nineteen, Pinatatawag po ang presensya ni Senadora Grace Poe, ni Stella Quimbo, at yung mga miyembro po ng Technical Working Group. Parehas ng Senado at ng mga uh, mababang kapulungan. Kawawa po, uh, hindi naman po sila talaga ang layunin natin dito na maihabla. Subalit sila po ay sinasangkalang. Tandaan ninyo yung news report ni uh, Congresswoman Stella Quimbo na ito raw po yung ministerial at ang naglagay daw po ng mga halaga sa blanco ay yung mga empleyado ng Senado at ng mababang kapulungan ng miyembro ng Technical Working Group. Eh bawal po yun. Hindi ba? Falsification of legislative document po yan. At usurpation po yan ng legislative authority. At violation po yan ng Anti-Graft and Corrupt, Corrupt Practices Act. Kawawa yung ating matitino at tapat na mga manggagawa sa Senado at sa House of Representatives. Wala naman silang pakinabang dito sa budget na ito eh. Kaya kagaya po ng aking laging sinasabi, ang punot dulo, ang ugat, ang simulat katapusan ng kahirapan ng Pilipinas ay ang korupsyon na nag-uugat sa ating taunang budget. Ngayon, balikan po natin yung uh, nagpapakalat ng fake news dahil isa po ako sa petitioner dito, kami po ni Congressman Sid Ungab, wala raw pong blanco yung Bicameral Conference Committee report. Naipakita ko po sa inyo. At sinasabi niya na yung daw pong uh, enrolled bill doctrine, may nalalaman po itong enrolled bill doctrine. Dahil sinasabi kung meron daw pong pagkakaiba, yung uh, G A A at yung enrolled bill, eh, sasangguni ka doon sa enrolled bill. Dahil yun daw po yung authority o yun daw po yung magiging control kung uh, ano yung tamang figure. Pag-usapan po natin yung enrolled bill. Sinasabi nitong uh, miyembro ng party list na ito na pumirma sa blankong Bicameral Conference Committee report at ang party list nito walang gawin kundi magbigay ng A K A P, ng A I C S at kung ano-ano pang ayuda na hindi po tutugon sa, sa problema ng gutom ng Pilipinas. Kaya po tayo nababangkarote. Ang sabi niya, eh yung daw pong uh, enrolled bill ay nagpapakita na walang blanco sa Bicameral Conference Committee report. Ito po ay pinagpaalam ko sa ating mga abogado dahil sila po ang mag-argue na niyan sa May nineteen. Ang aking po layunin, ulitin ko sa ating kagalang-galang na kataas-taasang hukuman, nais ko lang pong ituwid yung fake news at sinasagot ko lang itong fake news ng mambabatas na ito. Ang sinasabi niya, wala raw pong blanco sa Bicameral Conference Committee report, baseless daw po yung ating petition sa Korte Suprema at uh, in order daw po at above board ang General Appropriations Act o yung ating national budget for twenty twenty-five. Sinungaling po kayo. Pinakita ko, blanco yung Bicameral Conference Committee report. Ito ho ay ipapakita ko for the first time.
Ito po'y nagpaalam ako sa ating mga abogado, humingi po ako ng kopya. Ito po yung tinatawag na kopya ng enrolled bill. Yung binibida niya, wala raw pong blanco. Pakitingnan niyo po maigi. Ito po ay uh, sinertify. Ito po ay receive din nung araw ng uh, maliit eh. Ito po ay na-receive noong January twenty-seven. Ito po yan. January twenty-seven, twenty twenty-five. Oh, ano, receive ng House of Representatives Archive Section. No? Yan. At dito po makikita ninyo, noong February thirteen, dahil ayaw po magbigay ng House of Representatives Bills and Index Service ng kopya ng enrolled bill. Ayaw po nilang magbigay. Ayaw nilang magbigay. Ayaw nilang magbigay, hindi raw po sumasang-ayon yung SecGen. At yung SecGen, kinakailangan pa raw pahintulutan o kinakailangan daw po humingi ng pahintulot sa Speaker of the House. Wala tayong aasahan dyan. Cover up nga eh. So itinuro po tayo, sinabi din ito ni Stella Quimbo, na magtungo daw sa archive section at makikita daw doon yung enrolled bill at walang blanco. So sinunod po namin yung kanilang uh, payo dahil masunurin po tayo, nagpunta po tayo dyan sa archive section. Humingi po tayo ng kopya at pinacertify po natin. Certified po ito eh. Ayan o yung bilog, pakitingnan po ninyo. Dahil ito'y certified, makikita, ayan, certified po yan. Ilang pahina po, yung pinili lang po natin. Certified po yan sa, dito sa ito, itong bilog na ito. Certified po yan. Certified din po ito. Makapal po yung, ano, yung uh, enrolled bill. At yung pinaka-importanting pahina, para talagang patunayan natin, kasi oh, mahalaga sa amin ang aming karakter, ang aming integridad, ang aming dangal. Kaya aking pinapasinungalingan itong uh, fake news ng kongresista na nabibilang sa isang party list na walang gawin kundi magbigay ng ayuda. Pahirap po sa bayan yan. Ito, oh, kayo na, mag, kayo na humusga. Certified po yan. Certified po yan. Certified po yan. Ano ang nakikita nyo? Walang pirma yung Secretary General ng House of Representatives. Wala pong pirma yung Secretary ng Senado. Wala pong pirma yung Senate President. Wala rin pong pirma yung Speaker of the House. Hindi po namin gawa-gawa ito. Certified po ito. Certified po ito at wala po kaming control sa ahensyang ito sapagkat ito po'y nasa ilalim ng House of Representatives.